Sa puso ng Roma ay naroroon ang lungsod ng Vatikano, isang nakapagsasariling estado na puno ng misteryo at intriga. Sa likod ng kahangahangang harapan ng sining ng Renaissance at banal na arkitektura, may mga madilim na lihim na nagkukubli sa loob ng mga sinaunang pader nito. Ang Vatikano ay matagal ng sentro ng kapangyarihang relihiyoso, ngunit ang kasaysayan nito ay puno ng mga kwento ng katiwalian, intriga at mga nakatagong agenda. Sa loob ng maraming siglo, ang papado ay may malaking impluwensyang pampulitika, madalas na nakikilahok sa walang awang mga taktika upang mapanatili ang kontrol. Ang tanyag na pamilyang Borgia, kasama ang kanilang mga plano at iskandalo, ay nagsisilbing halimbawa ng mas madidilim na bahagi ng politika ng Vatikano. Ang kanilang pagnanasa sa kapangyarihan ay humantong sa mga pagtataksil at pagpatay na magugulat sa mga tapat. May mga bulong-bulungan din tungkol sa mga nakatagong manuskrito at pinigilang kaalaman na umaabot sa mga bulwagan. Ang Vatican Secret Archives, isang imbakan ng mga dokumento na umabot ng mga siglo, ay nananatiling hindi naaabot ng publiko. Sa loob ng mga pader na ito, pinaniniwalaang may mga katotohanan tungkol sa mga unang Kristyanismo at mga kontrobersyal na figura na nakatago, mga katotohanang maaring hamunin ang mga pundasyon ng simbahan. Kahit sa kasalukuyan, ang mga paratang ng maling pamamahala sa pananalapi at mga iskandalo ay patuloy na bumabalot sa Vatikano. Ang anino ng nakaraan ay malalim na nakaugat, habang ang mga lihim ay nag-uugnay sa pananampalataya na nag-iiwan sa marami na magtaka. Ano pa ang nakatago sa banal na lungsod na ito?